Chichay, Chichay, alam mo ba, yung bahay nila Junjun, nakakatakot, parang haunted house.
Talaga ba, Maria? Saan ba ang bahay nila, Junjun?
Um, basta malapit lang dito.
Maria!
Sino yung tumatawag sa atin, Maria?
Di ko alam, pero parang kaboses ni Junjun.
Oo nga, no?
Maria! Maria!
Ayun si Junjun, no?
Oo nga, si Junjun nga. Tara, puntahan natin, Chichay.
Sige, tara!
Junjun, andito ka pala.
Anong ginagawa mo dyan, Junjun?
Ah, andito kasi ako sa bahay ng lola ko kasi si Mami nasa probinsya. Kaya ako yung pinagbantay kay lola.
Ah, ganun ba?
Um, di ba Junjun, yan yung bahay na pinag-uusapan na may multo daw?
Ngi, fake news lang yun. Halika yung dalawa dito, pumasok kayo. Maglaro tayo ng tagu-taguan. Naboboring na kasi ako dito. Ako lang kasi yung mag-isa.
Sige, tara, maglaro tayo.
Halina kayo!
Sige.
Oh, ano pang inaantay mo dyan, Maria? Pumasok ka na!
Hmm, natatakot kasi ako, Junjun. Baka totoo yung pinagsasabi nila na may aswang dito.
Ano ka ba, Maria? Hindi naman yung totoo.
Halika na, Maria, pumasok ka na.
Hmm, sige na nga. Basta walang aswang dyan, ha.
May bataya!
May bahay kaya!
Ah, si Junjun yung taya! Tara na, Maria, magtago na tayo!
Sige!
Sige, magtago na kayo. Ang daya-daya nyo talagang dalawa.
Saan kaya ako magtatago nito?
Tago, taguan, maliwanag ang
Ah, dito na lang. Di na siguro ako mahanap ni Junjun dito.
lo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo.
Saan ako magtatago nito? Dito na lang!
Papunta na ako.
Ala, ayan na si Junjun.
Saan kaya sila nagtatago?
Ang dilim naman dito. Nakakatakot.
Ala, kailangan ko umalis dito. Baka makita ko ni Junjun.
Huh, nakita na rin kita, Maria. Huli ka! Asan na yun? Andito lang yun kanina. Akala mo, Maria, maiisahan mo ko?
Muntik na ako dun ah.
Nakakatakot naman dito. Siguro totoo yung sinabi ni Maria na may multo dito. Ah! Ano yun? Ah!
Si Chicha yun ah.
Nakakatakot naman dito.
Ba't sarado to? Alam kong dito nagtatago si Chichay.
Ano si Junjun ba yun? Kailangan magtago baka makita ko. Ayun, may butas!
Nahuli na kaya yun si Chichay? Ah, may paglaka pa ng pinto ha.
Kailangan kong bilisan.
Ah! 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 Chichay? Saan kaya nagtatago yun? Mukhang dito siya dumaan. Lola?
Oo, Apo! Anong ginagawa mo dito sa bodega?
Ah, nag... Naglalaro lang po kami ng kaibigan ko ng tago-taguan. Hinahanap ko po kasi sila dito.
Mga kaibigan? May kasama ka mga kaibigan?
Oo po. Ah, bakit po, Lola?
Ah, ay, wala. Ay, ibili mo muna dun ako ng salon pass. Masakit kasi yung likod ko. Ito.
Pero Lola, naglalaro kami tapos ang layo pa ng tindahan dito.
Ha? Unahin mo ba yung paglalaro mo? Pinapunta kita rito para may mautusan ako dito sa bahay. Hindi para maglaro. Bilisan mo!
Ah, si, si, sige po, Lola.
Huwag kang mag-alala, Junjun. Ako maghahanap sa kaibigan mo.
Kailangan ko magtago, baka mahanap ako ni Junjun. Ah, ito. Pwede na to.
Ba't ang tagal nila? Sigurado ako nahanap na yun si Chichay. Ay, puntahan ko na nga lang dun.
Ano ba naman yan si Lola? Ang layo-layo pa naman ang tindahan dito. Kailangan kong bilisan, baka naghihintay si Chichay at si Maria.
Ayusin niyo lang sa pagtago, mga bata.
Teka, wala pa sila dito ah. Siguro naghahanap pa yun si Junjun. Tsaka nagtatago pa yun si Chichay. Ay, hanapin ko na lang si Chichay.
Alam kong dito natatago sa babae. Ay, mukhang kailangan ko na talaga ng salonpas. Hmm, naaamoy ko yung babae.
Wala, parang si Junjun yun. Ano yun? Si Junjun ba yun? Mukhang wala siguro siya.
Di niyo ako matataguan.
Hi, Junjun!
Ah, hello. Ano ngang pangalan mo?
Ay, ano ba yan, Junjun? Nakalimutan mo na ako. Ako to si Queenie. Yung kahapon.
Hindi naman kita nakalimutan. Yung name mo lang yung nakalimutan ko. Ah, ano nga palang ginagawa mo dito?
Ah, wala lang, Junjun. Gusto lang kitang pasalamatan sa ginawa mo sa akin kahapon. Di ba nga pinagtanggol mo ko? Doon sa ano nga yung pangalan na yun? Mimay ata.
Ah, wala yun, Queenie. Gusto mo maglaro tayo?
Ah, sige, Junjun. Gusto ko yan. Tara!
Si Junjun ba yun? Sino kaya yung kasama niya? Parang ngayon ko lang nakita. Puntahan ko nga.
Nanay, tatay, gusto kong tinapa.
Hi, Junjun!
Sino siya, Junjun?
Ah, siya si Maria, yung kalaro ko din.
Ah, ganun ba? Ah, mas maganda pa ako dyan.
Anong sinabi mo?
Ah, wala. Gusto mo sali ka sa laro namin?
Oo nga, Maria, sali ka.
Ah, sige.
Sige.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
Tingnan mo, Maria, ang ganda ng drawing book ko. Ikaw, may ganito ka ba?
Nge, wala nga akong ganyan, pero may ganito ako. Barbie rin, tapos tumutunog pa.
Barbie daw. Eh, princess naman yan. Ito yung totoong Barbie. Tsaka tingnan mo yung mga drawing ko. Oh, di ba? Ang ganda. Tsaka pareho kami ng mukha ni Barbie.
Nge, nagpapatawa ka ba, Mimay? Iyang layo ng mukha mo kay Barbie? Para ka nga yung kalaban nila, yung witch.
Inggit ka lang kasi wala kang ganito. Tingnan mo, oh. Di ba? Ang gaganda ng drawing ko.
Maganda daw. Patingin nga.
Hala, bakit mo pinunit? Alam mo bang ilang buwan ko yung pinaghirapan tapos pupunitin mo lang? Ipapakita ko pa naman sana yan kay Ninang Magna pagdating niya galing abroad.
Hala, Mimay, hindi ko naman sinasadya. Pwede pa naman siguro itong idikit.
Ako na mag-aayos nito, Maria. Sa susunod kasi magdahan-dahan ka naman. Di mo ba alam na pinaghirapan ko to? Kung sa'yo kaya to gawin, ano kayang mararamdaman mo?
Siyempre, masasaktan. Kaya nga nagsuri ako, Mimay. Tsaka, hindi ko naman yung sinasadya.
Hindi sinasadya. Sinadya mo talaga yon kasi alam kong naiinggit ka. Diyan ka na nga, ang pangit mo kabanding.
Hala, masama na ba ako? Baka hindi na ako matanggap sa langit dito. <laughs>